So, ayun guys, finally nandito na tayo sa ano, yung uh, simbahang bato, yung sa may Laurel. So, kung mapansin nyo, dito sa likuran natin, ayun yung ano, yung simbahang bato na uh, gusto nating uh, puntahan. So, ayun guys, uh, samahan ko kayo ano, idali ko kayo dun sa may simbahan mismo sa harapan. Pakita natin yung ano, yung uh, view. Okay, so pagka mag ano, pupunta kayo dito, may mga mag-a-assist sa inyo dito sa ano, yung mga parking at uh, saka yung mga nag-aalok din dito ng mga ano, yung kagaya kay ate, yung sa mga kandila. Ano pangalan mo ate?
Dahil rin po.
Irene. Ayan, siya yung mga ano, siya yung uh, mag-ano sa parking natin kay Clicky. So bibili tayo ng kandila rito. Ito bali, ito yung ano natin pang uh, fa uh, yung family, family itong ano natin.
Para po yan sa pitong kahilingan. Ito naman po para sa family.
Ah, uh, ay ito pa ito.
Ito po yan sa family.
Ah, okay, ito.
Para po ito sa pitong kahilingan.
Ay, ganun. So ito na lang, ito na lang.
Sige po.
Sa ilang taon ka na nag-ano dito, te?
Matagal na po, sir.
Taga rito ka ba?
Apa.
Yung yung itong simbahan na ano, yung simbahan na yan, gaano na yung katagal diyan?
Ayun po ay nakagisnan na po namin. Dati daw po yan eh taguan lang daw po ng mga Kastila.
Taguan ng mga Kastila. So
Silungan daw po ng mga kalabaw, baka.
so literal talaga siyang open.
Apo.
Open talaga siya.
Apo, open po talaga siya.
Ah, uh, yung ito mga more or less mga ilang taon na to. Nung Kastila, ibig sabihin nung Kastila, nandiyan na yan?
Apo.
Ah, matagal na.
Talaga pong yan po eh naka parang ukit na po talaga din. Gayon po talaga po siya.
Ganyan talaga siya. So, ayun guys, no? Uh, huwag natin patagalin at uh, bayaran natin si ate dito sa kandilang ito. At uh, puntahan na natin, puntahan natin, pakita ko sa inyo yung ano, yung uh, view ng simbahan ng uh, Laurel, yung simbahang bato.
Thank you po.
So, ayun guys, ito yung ano, ito yung uh, paligid niya dito. Yan, ito yung paligid niya dito. Yan, mapansin niyo, may mga parking niya doon, may mga pay parking yan. Uh, wala naman silang ano, wala naman silang uh, wala naman silang bayad dito na ano yung uh, presyo kung magkano yung uh, babibigay nyo. Basta ang ano niya dito, magpa-park kayo. Ayun, malawak yung parkingan nila dito. At uh, hindi, wala lang silang ano, wala lang silang uh, misa ngayon. Kaya wala tayong ano, wala tayong uh, maabutan na misa na. So, kaya ito. Ano lang siya, parang kung titignan mo siya, para siyang uh, literal talaga siya, parang gubat. Gubat lang talaga siya. Kaya ang sabi nga ni ate, ang sabi nga ni ate kanina, uh, yan daw eh parang naging silungan daw ito ng ano ng mga Kastila nung uh, panahon nung uh, nung digmaan. Bali, kaya ito ginawa na siyang ano, ginawa din siyang uh, simbahan. So ito, ito yung ano, ito yung uh, paligid niya dito. Ayan, ito yung ano, ayan, parking lot din yan diyan. Ayan, ito yung mga nandito sa paligid. Mga nagtitinda ng ah, ito, itong mga kakanin, ayan. Tapos, uh, ayan, ayan yung mga ano niya. So, ayan, may mga kakanin din siya. Oh. Ayan, ayan yung mga gulay rito. Ay, gusto mong kumain, may makakainan din siya. Ayan, oh.
So, ayan. Pagdating mo dito, ayan, meron siya mga ano dito sa ano. Ayan. Ayan. So, yun, pagdating mo siya dito sa ano, sa may bungad, bubungad ka agad. Ito, ito kaagad ang bubungad niyan. Ayan ah. Tapos, kung uh, gusto mong gusto mong mag uh, C R, meron sila dito. Kaya lang may bayad. <laughs> Mapansin mo. Ayan, five pesos yung bayad. At ayan na makikita mo nga, yung simbahan bato? Ayan, yung simbahan bato kaagad, makikita mo yung ano na yan bago ka pumasok. Ayan, kung mapansin mo, ayan, uh, wala siyang ano, talagang open, open na open siya, walang, walang bakod, no? So ayan, may mga nagsisimba, may mga nagpupunta uh, rito. Siguro mga sa mga malalayong lugar ito mga to. Ayan. Ayan, may mga lamesa kung gusto niyo maupo rito. Okay. So, yan. Bago ko bago tayo pumasok sa loob, bago tayo mag uh, ano, ikot ko muna kayo. So dito, ito naman yung uh, yung kay Papa Jesus, ayan. Ano to? Parang uh, so ito yung ano niya, ito yung wishing well niya. Ayan oh. Ayan, nandiyan dyan yung ano, yung uh, ni Papa Jesus. Tapos, huwag natin ano, ayan. Doon sa loob, ayan, may mga nag uh, may mga nagsisimba, may mga nagdadasal. Ayan yung makikita mo. Ayan. So ayan. Yan yung ano, yan yung makikita mo sa loob. At bato lang talaga siya. Literal. Oh, ano, para siyang ano, para siyang man-made, no? Para siyang man-made na uh, bato na ano na naka-curve siya papasok sa loob. Ayan. So, ayan yung ano dito. Open. Open lang siya. So, punta tayo dito. Papakita ko sa inyo guys. Meron pa dito sa gilid. Sa may kabilang side. Ayan. Ayan. Ito yung ito yung ano niya kay Mama Mary. Ayan. Medyo ingat lang kayo dito guys na kasi medyo maano tong uh, kalsa, itong ano niya dito. Ayan oh. Madulas. Kaya siguro nilagyan siya dito ng steps. Pag aakyat ka rito, meron siyang steps. Ayan. Ito yung ano ng Mama Mary. At uh, yun nga, ito. Ayan. Nilagyan siya dito ng pump para siya mag, mag-aakyat ang tubig. Yun. Ayan lang. So ito yung ano, meron siya ditong uh, tirikan ng kandila sa may side. At kung titignan mo siya doon sa may ano, sa may loob. Ah, ayan. Ito yung ano niya, yung tirikan ng kandila nasa may left side. So yun.
Ayan. Diba? Ang ganda ng ano, ganda ng lugar. Napakasarap ambience, yung ambience niya, ang ganda. Ang ganda ng ano, ang ganda ng uh, paligid niya. Hindi siya hindi siya mainit kasi ano eh, puro puno. Ayan, puro puno. Ayan. Yun, sana nagustuhan nyo yung vlog natin ngayon at uh, ayan yung mga tao dito ngayon na nagsisimba, no?